Sir, nanilibre ko ng sakay, pa Teresa. Libre lang. Pauwi na, pa, saan ka ba?
Five.
Lipay? Saan yun?
Five.
Saan yung banda?
Planta ng Republic.
Ay, sa may baba lang?
South solid yun eh. Saan ka ba uwi?
Kaya di ba sa may sigsag yun? Tama ba?
Lagpas pa sa Bagong Bayan. Okay lang?
Oo. Meron sir, di pwedeng wala. <laughs> Yari tayo niyan.
Iya, sir, ayos lang.
Ah, vlogger ako sir. Nagko-content talaga ang libreng sakay ang camera. Ituro mo na lang sa akin sir bago lumiko ah.
Sir, baka scam to ha. Wala pa naman pamasahe.
Hindi sir.
<laughs>
Ah, may ano sir. Ayun sir, camera oh.
Ah.
Kita ba? Oh. O, batiin mo na gusto mong batiin.
<laughs> Shout out dyan sa mga katraki na Republic.
<laughs>
<laughs>
Ano ba sir? Ba meron pang gustong batiin? Sabihin mo na lahat.
Wala na sir, nasa heaven na yung gusto kong batiin eh. Nanay ko.
Si, ah, nanay mo.
<laughs> Oo.
Saan ano bang ginagawa mo dyan? Bakit nandiyan ka?
Nag-aantay ako sir ng ano, ng masasakyan na makakasabay na truck.
Kakilala mo, ganon?
Hmm, kakilala.
Parang hirap kasi magtiwala ngayon sir eh, no?
Hirap talaga sir.
<laughs> Lahat ng manloloko, nandyan na eh.
<laughs> Sobrang hirap. Mm. Nadala na kasi ako niyan sir eh, sumakay eh. Pagbaba ako may bayad eh, kaya <laughs> sa ano naman yun, kotse, libre daw.
Ah? Anong sabi sa'yo?
Tapos pagdating dun sa pupuntahan ko, may bayad daw.
Pagbaba mo, siningil ka.
Oo, siningil ako.
O anong sabi mo? Anong ano?
Sabi ko eh, sabi mo libre, scammer ka pala eh, ginanong ko na. Binayaran ko na ng one fifty.
Oh, magkano ang sinisingil?
Oo, one fifty.
Pasaway yun ah.
Pang ano lang daw, pang gasolina, sabi ko. Hindi naman ako sasakay sa'yo eh, kung sin- hindi mo sinabing libre.
Libre nga eh. Na-scam ka nun sir ah.
Hindi, kamo. Oo.
<laughs> Dito sir, wala tayong scam.
Oo.
<laughs>
Buti kamo, may pera ako noon.
Wala, yari.
Oo, kung wala, yari.
Eh, ay, nag namimilit, ganon.
Ah, namimilit na, ano, sasakay.
Magbayad.
Oo. Sabi ko, baka makalibre. <laughs> Hindi makalibre, napamahal pa.
Ah, pagastos pa sir.
Oo.
Ilan taon na ba kayo sir?
twenty-two, sir.
twenty-two, tapos may pamilya na.
Meron na po.
Ah, ilan na anak mo sir?
Tatlo, sir.
Oh, dami na. twenty-two ka pa lang ah.
Tatlong babae.
Ang aga mo naman, nag-ano, ilan taon ka nagkaanak?
sixteen, sir.
Bata ah.
Bata pa po talaga.
Pero yung ano, isa lang ang nanay, gano'n.
Isa lang, isa lang.
O buti ano, naantibay nyo. Yung iba, naghihiwalay din agad eh.
Oo. Hindi, sir, eh, bago mawala yung nanay ko, eh, pinangako na sa akin yun. Ingatan ko yung mga anak ko.
Ah,
Tsaka seven years na kami mahigit nagsasama ng asawa ko.
tagal na sir.
Mm.
Saan kayo nakatira?
Sa ano ako, sir, sa Antipolo, Cogeo. Kasi yung tatay ko, driver ko, ng truck. Inal, kargador, ah, mano-mano binababa yung semento.
Anong trabaho mo doon? Okay naman.
Okay naman, sir. Kaya naman.
Nakakabuhay naman.
Hmm. Oo, kaya.
Pero ano kami doon, per biyahe.
Per biyahe ang bayad, hindi
Ah, hindi arawan. Robot yung nagkakarga sa planta.
robot na, makina, gano'n.
Ah, makina na nag-ano nun. Ang trabaho lang namin talaga nun, tanggal tali, magtupi ng lona, magbaba, yun lang.
Magbaba.
Tapos pag natapos yun, pahinga na. Tsaka nagpapalitan kami ng airpod ko mag ano, maneho, para nakakapagpahinga rin siya.
Drive.
Ganito pala feeling pag sa ano, joyride, no? Joyride ba? Ah,
Ah, Move It, sir. Hindi ka pa ba nakakapag-book ng ganito?
hindi pa sir eh. First time lang.
May mahal, medyo mahal kasi sir eh, no?
Oo. Diyan sir sa may gate.
Saan tayo sir? Pasok tayo ng gate?
Ah.
Magulat mga kasama pag, pag nakita ka.
Dito ka sir.
Sabihin na uh, big time ka sir, ah. Naka-move it ah. <laughs> Eto na sir.
<clears throat>
Yeah.
Picture tayo, sir.
Ah, sige.
Sige, sir. Salamat.
Thank you sir. Ah, thank you, thank you.